Isa na naman pong magandang magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil ngayong araw po ay uh, natanggap na naman po natin ang kabutihan ng Diyos, ang kanyang mga himala na tayo po'y muling nagising ngayong araw. At uh, sa oras nga pong ito ay nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil binigyan niya po ako muli ng pagkakataon na makapagbasa ng kanyang salita at mabasahan po kayo dito po sa aking uh, YouTube channel. At salamat po sa lahat ng nakikinig at nanonood po ng aking mga videos dito po sa rellymixstories. Kaya mga kaibigan, samahan niyo po ako sa Mateo chapter twenty-four verse three hanggang verse fourteen. Ang title po nito, Mga Kahirapan at Pag-uusig na Darating. Sabi po dito sa verse three, nasa bundok ng mga olibo si Jesus samantalang siya'y nakaupo roon. Palihim siyang tinatanong ng kanyang mga alagad, kailan po ba mangyayari ang mga bagay na ito? Ano po ang magiging palatandaan ng inyong muling pagparito at ng katapusan ng mundo? Verse four, sumagot si Jesus, mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ninuman, sapagkat maraming paririto sa aking pangalan at magsasabi, ako ang Mesiyas, at marami silang maililigaw. Makaririnig kayo ng alingawngaw ng labanan at ng mga balita tungkol sa digmaan. Huwag kayong mababagabag. Dapat mangyari ang mga ito. Ngunit hindi pa ito ang wakas, sapagkat makikibaka ang bansa laban sa kapwa bansa at ang kaharian sa kapwa kaharian. Magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Ang lahat ng ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap. Sa mga panahong iyon, kapupuutan kayo ng lahat dahil sa akin at isasakdal upang pahirapan at patayin. Maraming tatalikod sa kanilang pananampalataya at mapupuot sa isa't isa. Ipagkakanulo ng isa't isa ang kanyang kapwa. Marami ang magpapanggap na propeta at ililigaw nila ang marami. Ang kasama ay lalaganap, anupat manlalamig ang pag-ibig ng marami. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ay siyang maliligtas at ipangangaral sa buong sanlibutan ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos upang ito'y makilala ng lahat ng bansa, saka darating ang wakas. Salamat po sa ating Diyos sa umagang ito sa kanyang salita. Gabayan nawa tayo ng Banal na Espiritu Santo upang maunawaan po natin ang mensahe ng Panginoon ngayon. At alam ko po na ang mensaheng ito'y napapanahon at meron pong mga pangyayari ngayon at mga nangyayari sa ibang sulok po ng ating daigdig. Salamat sa Diyos sa kanyang gabay at patnubay, mga kapatid. Hindi po kaila sa atin ay, uh, o hindi lingid sa atin ay nangyayari po ngayon ang mga digmaan. Ano po, talagang matitindi po ang digmaan ngayon. Ngunit uh, dito nga po sa verse three ay uh, nagtatanong po itong mga disciples ng ating Panginoon. At ng mga panahon pong iyon ay nasa bundok ng mga olibo si Jesus. At sabi po dito, samantalang siya nakaupo roon, palihim siyang tinatanong ng kanyang mga alagad. At ang tanong po ng kanyang alagad ay, kailan po ba mangyayari ang mga bagay na ito? Ano po ang magiging palatandaan ng inyong muling pagparito at ng katapusan ng mundo? Dito lang po tayo manatili sa salita ng Diyos. Ito po ang ating paniwalaan. Huwag po tayong maniwala sa mga sabi-sabi, sa mga balita na ating naririnig. Hanggat meron po tayong Bible, ito po ang ating paniwalaan upang hindi po tayo maliligaw, ano po, o madadaya ng mga maling balita. At sumagot po ang ating Panginoong Hesus dito po sa verse three. Sabi po niya, sumagot si Jesus, mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ninuman, sapagkat maraming paririto sa aking pangalan at magsasabi, ako ang Mesyas, at marami silang maililigaw. Makaririnig kayo ng alingawngaw, ng labanan at ng mga balita tungkol sa digmaan. Huwag kayong mababagabag. Dapat mangyari ang mga ito, ngunit hindi pa ito ang wakas. Yan po. Napakaliwanag po ng bilin o tagubilin ng ating Diyos na huwag po tayong uh, makikinig o maniniwala sa kung anuman ang sasabihin o may magpapakilala na siya ang Mesyas, siya si Jesus. Huwag po tayong maniniwala. Manatili at manatili lang po tayo sa salita ng Panginoon at huwag na huwag pong mawala sa ating pananalig Ang ating Panginoong Hesus. Huwag na ma- huwag na huwag mawala ang ating pananalig sa Panginoon, yung ating pagkakilala sa Kanya bilang ating Diyos, yung ating pagtanggap sa Kanya bilang ating Diyos. Dahil ang ating Panginoong Hesus lamang ang nag-iisang daan patungo sa, kati, sa ating uh, kaligtasan. Ano po? So, marami pa pong mangyayari. Talagang uh, patibayan po ito ng pananampalataya, mga kaibigan, na kahit gaano na katamis, gaano na kaganda ang mga sasabihin o paliwanag ng mga false uh, prophet na ito, ay wag na wag po tayong maniwala. Dumepende pa rin po tayo sa salita ng Diyos. Dito po tayo maniwala sa salita ng Diyos. Nangyayari na po ngayon ang uh, digmaan. Sabi po dito sa verse uh, uh, six, makaririnig kayo ng alingawngaw, ng labanan at ng mga balita tungkol sa digmaan. Huwag kayong mababagabag. Dapat mangyari ang mga ito, ngunit hindi pa ito ang wakas. So, ibig sabihin, ang mga nangyayari po ngayon na digmaan at talagang uh, naririnig din natin sa news, napapanood din natin, na talagang uh, lalawak pa daw, sabi ng mga matatalino sa pag-analyze ng digmaan na nagaganap ngayon, ay talagang lalawig at lalawak pa ang digmaan. Ngunit sinasabi rin ng Panginoon dito na huwag kayong mababagabag. Dapat mangyari ang mga ito, ngunit hindi pa ito ang wakas. Yan. Napakaliwanag po sa sinasabi at pinapaliwanag ng ating Diyos. Sabi po sa verse seven, sapagkat makikibaka ang bansa laban sa bansa, laban sa kapwa bansa at ang kaharian sa kapwa kaharian. Talaga pong lalawak pa ang labanan, sinabi rin po ng Panginoon dito. At ito po ang uh, isa pa na labanan ng buhay Kristiyano. Magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Imagine ano po, iba't ibang dako. Kumbaga talagang matindi po ito na trahedya ang mangyayari. Ang lahat ng ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap. So, may kahirapan po talagang parating. At sabi po dito sa verse nine, sa mga panahong iyon, kapupuutan tayo ng lahat dahil sa akin at isasakdal upang pahirapan at patayin. Sabi po sa verse ten, maraming tatalikod sa kanilang pananampalataya at mapupuot sa isa't isa, ipagkakanulo ng isa't isa ang kanyang kapwa.
Ang nakikita ko po dito mga kaibigan, kapag hindi na po natiis ng tao ang kahirapan, ay talaga pong mangyayari at mangyayari po ito yung pagtalikod ng tao sa Diyos. At talaga pong uh, magkakaroon po ng uh, kaguluhan, mapupuot sa isa't isa. Ipagkakanulo ng isa't isa ang kanyang kapwa. Di po ba nakakalungkot isipin? Sabi po dito sa verse eleven, marami ang magpapanggap na propeta at ililigaw nila ang marami. Kaya kailangan po talaga nga hilingin natin sa Diyos na patibayin talaga ng Diyos yung ating pananalig sa Kanya, na wag po tayong mailigaw ng mga nagpapanggap ng mga propeta na darating. At sabi po sa verse twelve, ang kasama ay lalaganap, ano pat manlalamig ang pag-ibig ng marami. Huwag nawa na mangyari ito sa atin mga kaibigan, mga kapatid, na manlamig ang ating pag-ibig sa Diyos. Huwag nawa. At sabi po sa thirteen, sa verse thirteen, ngunit ang manatiling tapat hanggang wakas ay siyang maliligtas. Yun na lang po ang pag-asa natin. Kung tayo po ay makapanatili, kung tayo po ay uh, makapagtiis hanggang wakas upang maranasan po natin ang kaligtasan, tulungan nawa tayo ng Panginoon. At sabi po sa verse fourteen, at ipangaral sa buong sanlibutan ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos upang ito'y makilala ng lahat ng bansa sa kadarating ang wakas. Halos lahat po ng ating binasa ay nangyayari na po ngayon. Marami na pong digmaan ang uh, nangyari, natapos. At yung malawak na digmaan ay uh, nangyayari na po ngayon at talagang mangyayari pa. At talagang may taggutom po. Alam mo, alam niyo po, ito po yung seven years na taggutom, yung Great Tribulation. Kaya nga po, kapag inisip natin, parang ihirap ano mga kapatid. Kaya sa mga sitwasyon po natin ngayon na yung nakakaranas tayo ng kahirapan, nagtitiis tayo, sabi ko nga yan ay training ground na natin. Kumbaga eh, sinusubok na tayo ng Diyos kung sa panahong ito kapag tayo nakakaranas ng kahirapan, walang pera, walang ulam na masarap, ay uh, kamusta ang uh, kalagayan ng ating puso? Eh, hindi pa pala ito ang uh, sitwasyon na mahirap na tinatawag. Talagang may parating pang grabe na kahirapan. Sabi ng Panginoon dito, maraming tatalikod sa kanilang pananampalataya at mapupuot sa isa't isa. Ay pagkakanulo ng isa't isa ang kanyang kapwa. Kaya Kung ating iisipin bilang tao, parang grabe ang hirap, matatagalan ba natin ang uh, sitwasyon na iyon? Ngunit salamat sa Diyos dahil ngayon pa lang ay uh, pinapaalam na ng Diyos na mayroong pang parating na matindi na pagdadaanan ng tao. Kaya maging handa po tayo palagi. Talagang siksikan na po natin ng uh, malalim na pananampalataya ang ating mga puso, ang ating buhay. Hilingin na natin sa Panginoon yung tibay ng loob, tibay ng pananampalataya, tibay ng uh, kaisipan, at yung tibay ng ating pananalig kay Kristo na kahit anuman ang mangyari, ay mananatili pa rin tayo kay Kristo, Jesu Kristo bilang ating Diyos at tagapagligtas. Kaya mga kaibigan, sabi ng Panginoon dito, huwag tayong mababagabag kapag meron tayong mga naririnig na digmaan. Talagang mangyayari at mangyayari, sabi ng Panginoon. Kaya hindi na po natin pwedeng questionin o kahit sabi nga nung isang uh, vlogger, ipanalangin man natin na huminto ang digmaan, palagay niya ay hindi nahihinto, kundi lalawak pa. Bakit? Kasi nga, yan ay nakasulat sa banal na aklat na talagang mangyayari at mangyayari. Dahil kung hindi mangyayari yan, hindi po muling paparito ang ating Panginoon. So kumbaga, yan yung mga senyales, yan yung mga propesiya sa muling pagdating ng ating Diyos. Ibig sabihin, hindi po doon sa panahon na payapa ang pagdating ng ating Panginoon, kundi doon po sa panahon na nakaka, nakakapangilabot. Kasi sabi nga gano'n, eh, kasing bilis ng kidlat sa silangan hanggang kanluran, yung muling pagdating ng Panginoon. Nabasa ko rin po yan dito sa Biblia, hindi ko lang maalala kung anong chapter yon. Kaya hindi po komportable ang mga tao sa panahon ng pagdating ng Panginoon, kundi ang Diyos ay darating sa panahon ng dilubyo. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, kailangan po nating maghanda. Alam niyo po, hindi na po natin kailangan uh, proteksyonan pa <laughs> o gumawa tayo ng proteksyon para sa ating sarili, <laughs> maghukay sa ilalim ng lupa para maproteksyonan ang ating mga sarili. Ano po, kumbaga, ang ihanda natin ngayon ay ang ating pananalig at pananampalataya sa Diyos. Wala pong ibang uh, ipanghahanda o ipang-shield sa ating mga buhay, kundi ang ating pananampalataya sa Diyos. Yan lang talaga ang nakikita ko dito na sinabi nga ng Panginoon dito. Ngunit ang manatiling tapat hanggang wakas ay siyang maliligtas. So kahit anuman ang sitwasyon ng buhay, kailangan maging tapat lang tayo lagi sa Panginoon. Na talagang wala na tayong ibang kikilingan pa sa mundong ito. Hindi tayo pwedeng iligtas ng mga kayamanan ng mundong ito o ng mga material ng mundong ito, kundi ang tagapagligtas lang po talaga natin ay walang iba kundi ang Panginoong Hesus. At ang kailangan lang po natin ay ang pagiging tapat natin sa Kanya. Kailangan maging tapat tayo sa Kanya na wala po tayong ibang uh, dinodiyos sa buhay natin, wala tayong ibang sinasamba sa buhay natin, kundi ang Panginoong Hesus lamang. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, tayo po'y magpasalamat sa Panginoon dahil ang Diyos po ay napakabuti at hindi po siya nagkukulang sa kanyang pagpapaalala sa atin sa pamamagitan ng kanyang salita. Kaya kailangan, kailangan po nating magbasa ng salita ng Diyos sa bawat araw. Bakit? Kasi ito po ang uh, magbibigay sa atin ng kaalaman, ng karunungan, ng kalakasang espiritual upang makapaghanda po tayo para maunawaan po natin ang mga nangyayari ngayon na lahat ay nagsasabi, naku, delikado, may gera. Pero sinasabi po ng Panginoon dito, uulitin ko po ha. Sabi po ng Panginoon dito sa verse six, makaririnig kayo ng alingawngaw ng labanan at ng mga balita tungkol sa digmaan. Huwag kayong mababagabag, dapat mangyari ang mga ito. Ngunit hindi pa ito ang wakas sapagkat makikibaka ang bansa laban sa kapwa bansa at ang kaharian sa kapwa kaharian. So, ibig sabihin, mangyayari at mangyayari ang malawakang digmaan sa daigdig na ito at kailangang maging handa tayo at meron pa tayong isang paghahandaan. Ito pa po ang isa na ating uh, paghahandaan. Magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Ang lahat ng ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap. So, saan na po ba banda ang ating tibay? Wala po talagang matibay kahit isa, mga kaibigan. Nagiging matibay lang po tayo dahil sa kahabagan ng ating Diyos. So, sa bawat araw po ay praktisin po natin yung ating mga buhay na maging matibay tayo. Sa bawat pagsubok na dumarating sa buhay natin, yan po ay mga training ground na natin kasi meron pa palang matinding parating na kahirapan na talagang hanggat maaari hindi pwedeng maging dahilan ang mga kahirapan na yan para tayo po ay mawala sa kamay ng ating Diyos. At kailangan po nating manatiling tapat hanggang wakas upang tayo po ay maliligtas ng ating Diyos at ng ating pananampalataya sa Diyos. So, yun lang mga kaibigan. Pasensyahan nyo na po, maingay po si Mister Bean at dumadaan po yung ating uh, basura. At uh, yan lang po ang nais ng Diyos na ipaalala sa atin sa araw na ito. At salamat sa Panginoon sa kanyang salita dahil sa pamamagitan ng kanyang salita, tayo po ay uh, tumitibay at nauunawaan po natin ang mga nangyayari sa ating paligid, even yung mga digmaan na nangyayari ngayon ay uh, nauunawaan na natin kung bakit nangyayari dahil yun pala ay kailangang mangyari at ang Diyos po ang nagsasabi dito sa kanyang salita. Kaya Kahit ano pa ang panalangin natin, na ihinto na o huminto na ang giyera, hindi po mangyayari yon. Bakit? Kasi kalooban po yan ng Diyos. Salita po ng Diyos ang nagsasabi na kailangang mangyari ang lahat ng bagay na iyan. Dahil yan ay mga senyales o propesiya sa muli niyang pagparito. Ano po? Kaya salamat sa Panginoon sa kanyang salita sa araw na ito. Hanggang dito po muli mga kaibigan ang ating uh, video. Nawa po ay may naunawaan po tayo sa salita ng Diyos. At kapag kayo po ay may bakanting oras, buksan niyo po ang Mateo chapter twenty-four. Kahit simulan niyo na po sa verse one hanggang fourteen, the whole chapter po ng uh, Mateo twenty-four. Ang kailangan lang po natin dito ay manatili po tayo sa pananalig sa Diyos, ano man ang sitwasyon ng buhay. Purihin po ang ating Panginoon. Hanggang dito po muli, pagpalain po tayo ng ating Diyos. Amen.